Bakit ko nga ba binabalik-balikan ang five star chicken? Hindi po ako nag-i-endorso ng produkto nila. Talaga namang napakasarap, malasa at may kahawig na sikat na fast food na talaga naman tinatangkilik. Kaya lagi kong binabalik-balikan ang five star chicken na talaga naman solid, solido, murang-mura, malasa at talaga namang malinamnam, patok na patok sa masa at talaga namang presyong pangmasa. Kaya binabalik-balikan ang manok na talaga namang champion, panalo at malutong na malutong malasa at presyong pangmasa. Yan ang five star chicken. Dito lang yan sa Bay Laguna. Kaya mga padyak, mga viewers, tara na ating tikman ang five star ng Bay Laguna. Tara na!